Mga rules sa pagdadrive ng automatic transmission. Okay, pag kayo ay hihinto, bababa, magpapatay ng sasakyan, siguraduhin ninyo na ilalagay nyo siya sa park. Okay? Now, kung papaatresin nyo yung sasakyan, ilalagay nyo siya sa R. At kung ayaw nyo namang bigyan ng power ang inyong gulong, pwede siyang umabante o umatras ng kusa, ilalagay nyo siya sa neutral. Okay? Or pwede rin yan pag i-repair yung inyong sasakyan. Then, kung papaabantihin nyo yung sasakyan, ilalagay nyo siya sa drive. O, yan na, drive, pag papaabantihin. Now, itong B o yung sa iba ay L, ito yung low gear ng ating sasakyan. Pwede nyo siyang gamitin pag matarik yung ahon or pababa, no? Or masyadong pababa. Kumbaga, pwede itong gamitin para hindi mabiti yung sasakyan sa ahon. At kung sa pababa ay magamit siyang engine brake, no? Okay, ano ba yung mga rules, no, sa pagdadrive ng automatic transmission? Kung kayo ay bababa ng sasakyan, papatayin niyo yung engine, dapat ninyong ilagay sa park. Okay. Now, kung kayo naman ay hindi nyo papatayin yung engine, nasa loob lang kayo ng sasakyan at gusto nyong mapahinga yung inyong paa, kailangan nyo lang i-apply yung handbrake, pwede nyong ilagay sa neutral. Okay? So, pwede nyong ilagay yan sa neutral. Then, kung magre-repair kayo ng inyong front wheel drive o yung front ng sasakyan ninyo, yung front na gulong, pwede nyong ilagay din sa neutral. Okay? So, yan yung use niyan, ano? Kung kayo ay bababa, magpapatay kayo ng makina, dapat ilagay sa park. Now, ito namang neutral, kung kayo ay magre-repair o gusto nyong ihinto lang yung sasakyan, pwede nyong ilagay sa neutral. Okay, ito yung isang rules dyan mga paps, no? Huwag ninyong ilalagay sa reverse, okay, or sa drive kung hindi naka-full stop ang sasakyan. So for example, umaabante yung sasakyan, huwag mong ilalagay sa reverse. Okay? Kumbaga, dapat i-full stop mo muna bago mo ilagay sa reverse. At kung umaatras naman ang sasakyan, huwag mong ilalagay sa drive. Okay? Kumbaga, dapat naka-full stop. Okay, dito naman tayo sa pinagtatalunan ng marami, ano? Yung from low gear to drive. Okay. Merong rules yan mga paps, no? From low gear to drive, walang problema. Okay? Kumbaga kahit anong speed mo, basta nasa low gear ka, ilalagay mo siya sa drive, kahit anong speed mo, walang problema, pwede mong i-shift yan, no? Now, from drive to B or L, dapat pag siniship mo yan, mabagal ang takbo mo.
Okay? Kasi imagine niyo first gear yan. Halimbawa, pag sa manual transmission, naka third gear ka at bigla mong ipapasok ang first gear, 'di ba? There's a tendency na magkaroon ka ng sudden engine brake, no? So, may rules dyan na dapat mabagal ang sasakyan pag ilalagay mo ang low gear, no? Ideally, mga below 20 kph lang sana pag i-apply mo ang low gear. Itong B o yung sa iba nito IL, no? Pero from B to D, walang problema yun mga paps. Okay? Kahit i-apply mo yan kagad, walang problema. Hindi mo kailangan magpreno, hindi mo kailangan mag minor, no? Pero from drive to B, kailangan mong pabagalin yung sasakyan. Pwede ka mag-apply ng brakes, no? Para bumagal yung inyong sasakyan. Kaya kailangan at least below 20 o 15 kph lang yung takbo ninyo pag mag-a-apply kayo ng low gear. Okay? So, yun yung rules doon, ano? Then, yun. Pag kayo ay tumatakbo, okay, umaabante yung sasakyan ninyo, pababa man yan, huwag nyong ilalagay sa neutral. Hindi totoo na nakakatipid sa gasolina pag nilalagay sa neutral. Ang problema kasi niyan mga paps, no, pag umaandar kayo at bigla nyong nilagay sa neutral, mawawalan kayo ng power o hindi nyo mabibigyan ng acceleration yung inyong sasakyan, no, pag nilagay nyo sa neutral. Ang hindi maganda dyan mga paps, no, pag naka-neutral kayo at nilagay nyo siya bigla sa drive, there's a tendency na maka-experience kayo ng pwedeng sudden engine brake, pwedeng biglang bumagal yung inyong sasakyan, okay, at pwedeng masira yung inyong transmission. Then yon, once na nakapark na yan mga paps, no, siguraduhin ninyo na i-apply ninyo ang inyong handbrake. Kasi pag hindi nyo in-apply ang handbrake ninyo at nakapark kayo, pwedeng maputol yung inyong parking fall, no? At yon, bawat lipat, no? Okay, bawat lipat, i-apply natin yung ating brake. Like for example, from park, pupunta natin sa reverse, kailangan inaapakan ang brake. Yan yung pinaka-lock niyan, no? Okay, at yan. Okay, then pag ilalagay din natin sa drive, kailangan apakan din natin. Pero pag neutral to drive, hindi na kailangan apakan yan. Pero from park to drive, kailangan apakan ang brake, no? Yan, okay. So yun mga paps, no? Yan yung with regards dito sa ating automatic transmission, ano? Ito ang tips ko lang sa inyo dyan mga paps, no? Sigurado namang magtatagal ang inyong automatic transmission basta gamitin nyo lang siya ng tama, ano? Yun nga, sabi ko nga kanina, huwag ninyong ilalagay sa reverse pag umaabante pa ang sasakyan. Kailangan naka full stop at huwag niyong ilalagay sa drive kung sakaling umaatras pa yung sasakyan. Kailangan naka full stop. At pag kayo ay maglalagay sa park, siguraduhin ninyo na naka-engage yung handbrake, no? Kasi meron diyang mechanism na pwedeng maputol pag sinalo nung ating park o yung ating parking fall yung buong bigat ng sasakyan. Okay? So yun mga paps, no? Yan yung with regards dito. Again, dito sa B to D, pwede kayong mag B to D, walang problema. Pero pag D to B, dapat mabagal ang takbo ng inyong sasakyan. At huwag kayo mag-neutral habang umaandar ang sasakyan. Kasi pag nilagay nyo yung drive, there's a tendency na pwedeng mag-engine brake yan, hindi nyo makontrol yung isa sa inyong sasakyan at masira pa. Okay? So yun yung mga rules dyan mga paps, no? Again, kung kayo ay bababa, dapat ilagay sa park. Now, kung gusto nyo magpahinga, na gusto nyo lang na bawa stop and go situation na traffic, gusto nyo magpahinga ng paa, pwede nyo ilagay sa neutral, i-apply ninyo yung brake, ay yung handbrake ninyo. Okay? Para makapagpahinga naman yung inyong paa. At hindi nyo na kailangan apakan yung inyong brake pedal. Okay? So, yan na. Yan na. Ito na yung pinaka-basic mga paps, ha. So, yung iba niya may makita pa kayong mga number or S, yung iba sports mode, yung iba naman slope ang pangalan nun. At meron ding makikita iba, may number dyan, iba 2, 3. So, depende yan sa automatic transmission. Yung 2 means hanggang second gear lang yung iaakyat ng inyong gear. Pag 3, hanggang third gear lang yung iaakyat ng inyong gear. So, sabihin natin pag naka 2 yun, hanggang mga 20 to 30 kph lang yung maximum speed niya na kayang takbuhin. At pag naka number 3 naman, mga 30 to 40 kph yung maximum niyang kayang takbuhin. Else, pag pupwersahin mo yon, napakaingay na ng inyong makina. So yun mga paps, no, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like at you can share this video especially sa mga nag-aaral pa lang ng automatic transmission na kotse. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.